Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, shout out guys sa aking mga uh, mga friends uh, dito sa YouTube at sa mga viewers, kahit na uh, uh, minsan pwede nating sabihin walang nag-view ng aking video, pero kahit papaano meron din akong nakikitang uh, views. So maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay wag po kayong magsawang uh, manood ng mga videos uh, ko, kahit na paminsan-minsan ay hindi ako nakakapag-upload, pero ngayon ay uh, mukhang palagi na ako palagi na akong mag-upload kasi nagiging uh, marites na rin ako eh. Pero hindi naman yung marites na marites. Kumbaga uh, kung ano yung nakikita ko sa TikTok na hindi naman ano, so isi-share ko rin, isi-share ko din, ginagawan ko ng reaksyon at isi-share ko para sa ganun, para, para bang nagpapa, nagbibigay ako ng paalala sa ating mga kababayan. Katulad nitong nangyari dito sa TikToker na si Angie. Hindi ko na siya nakikita sa uh, TikTok. Pero ang sabi niya sa huling video niya, kapag hindi na raw siya makita sa TikTok na nag nagla-live, ibig sabihin raw noon ay nasa kulungan na siya. Bali, ang kanyang naging kaso ay tatlo. Tatlo yung kanyang naging kaso. At uh, ang isa yata doon ay walang piyansa. Kaya nung nag, ano siya, nag, up, nagla-live siya sa TikTok, siya ay um, umiiyak. Alam nyo kasi guys, madad, madaling, madaling humanap ng problema sa totoo lang. Madaling humanap ng uh, problema. Iisipin nyo lang yan, ah, wala yan, walang ganito yan. Hindi, pero kapag batas na ang umusig sa inyo, wala na kayong magagawa dyan. Kapag batas na. Oh. Si Angie, ay, binabaliwala niya yung mga ganon. Ah, mga kaso-kaso, binabaliwala niya. Ngayon, iyak-iyak siya. Hmm. Kaya yung iba, binabaliwala nila kapag yung sasabihin na pasasampahan sila ng kaso, ganyan-ganyan, binabali. Katulad kay Angie. O ngayon, umiiyak siya, wala pa kapag ang, ang uh, ano na ang umusga sa iyo, wala ka nang magagawa doon. Ayan. Kaya tayong mga na mga iba kong mga kababayan dyan na gustong-gustong makapag-asawa ng mga mga afam, ingat-ingat po tayo. Kikilalanin po natin mabuti kasi itong si itong si Angie, nagkaroon kasi siya ng boyfriend na Amerikano. Tapos yung anak niya pinapaliguan niya habang na Meron siyang ka-video call, yung boyfriend niya nga. Habang pinapalug-, pinapaliguan ni Angie yung bata, naka-video pala yon at ang nanonood ay yung kanyang boyfriend. Eh, itong naging boyfriend niya, eh, maraming kaso pala to. Wanted nga yan sa Pilipinas, kaya hindi siya makapunta ng Pilipinas ka, dahil nga mayroon siyang mga kaso. Yun ang hindi alam ni Angie. So, ngayon habang pinapaliguan ni Angie yung kanyang anak, eh, siyempre, anak mo yan, minsan kinikiss mo kung kahit saan parte ng katawan. Siguro, naikiss ni Angie yung uh, private part ng bata. Yun, binigyan yun ng kahulugan ng boyfriend niyang Amerikano. Kaya ayun, hanggat sa nagkaroon na sila ng ano, inireport si Angie sa ganito. Hanggat sa lumaki ng lumaki yung problema. Kaya naging ganito. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga nakikilala po natin. Um, katulad ng uh, marami akong nakikita sa TikTok na gustong-gusto nilang makapag-asawa ng AFAM. Hindi ganun kadali ang AFAM na, kumbaga, hindi ganun kadali na makahanap ka ng matinong AFAM. At hindi rin ganun kadali na makahanap ka ng mayaman na AFAM. May mga karamihan din sa mga sa kanila, eh karamihan din sa kanila ay mahihirap. Katulad rin natin, kaya nga yung iba nagtatrabaho uh, din sa ibang bansa dahil mahirap sila sa kanilang country. Kaya ganun, kaya lumilipat sila sa ibang bansa at, at nakikipagsapalaran din. So, ganun. Tapos, eh, based na lang sa aking experience, asawa ko hindi naman siya uh, mayaman. Uh, par, katulad ko rin siya. Pero nang dahil sa pagsisikap namin, kaya medyo nabago yung aming buhay. Ganon. Ganon, uh, hindi, di ba maraming mga Pilipina na ano, nakakapag-asawa rin ng AFAM. Tingnan mo yung mga iba, yung mga asawa nila, na, mga vlogger. So ibig sabihin wala silang matinong trabaho sa kanilang country. Umaasa lang sila sa pagbablog. Wala silang trabaho. Eh, yung pagbablog naman, minsan okay, minsan hindi okay. Eh, swerte ka na lang talaga kung talagang naging popular ka. Mayroon, mayroon nga akong kakilala na vlogger, ang views niya ay milyon-milyon. Pero magkano lang yung, meron nga, yung asawa ko nga mayroon sa akin pinakita kahapon na yung ang views niya ay ano, uh, eight million yung kanyang views. Alam niyo ba kung magkano lang ang ibinayad sa kanya? one thousand dollar and one thousand dollar and ninety-five siguro yun. Ganon, parang almost eleven thousand.
Dollar. Ay, oo, parang ganon yung pinakita sa akin ng asawa ko. So, maliit lang yung kinikita rito. Hindi naman yung porket marami kang views, malaki na yung kinikita mo. Alam mo ba kung bakit yung nagkakaganon din? Isi-share, napunta tayo sa ganitong topic. Uh, pag ang isa kasing vlogger na uh, hindi nagbabayad ng tax, wala siyang ibinibigay sa sa ano sa Google or sa AdSense ng uh, tax declaration, uh, kahit marami kang views, kung wala kang binibigay ng tax declaration dito sa YouTube, na katibayan na ikaw ay nagbibigay ng tax, maliit lang talaga ang kikitain mo. Uh, kasi lahat ng mga country na nagbo-view sa'yo or nanonood sa video mo, lahat sila kinukunan ka ng twenty-four percent dollar na tax. So, halimbawa, kikita ka ng, uh, katulad doon sa mama, kumita siya ng eight million, ay eight million na views. Pero yung uh, kinita niya doon sa eight million ng views ay one thousand dollar mahigit. Yun, yun, one thousand dollar mahigit. Yun ang kinita niya. Kasi nga, hindi siya nagbabayad ng tax. So, lahat na bansang nanonood sa kanya ay uh, kinakaltasan siya ng twenty-four percent dollar. So, kung halimbawa, walong bansa yung kanyang, ang kanyang viewer. So, walong bansa din yung manginginabang ng ano, kakaltasan ka ng tax, ganun yun. So, anyway, uh, yun na nga, nabanggit ko na nga na ano, na hindi naman lahat na mga AFAM ay may mga mayayaman. At uh, yun, may maraming mga vloggers. Tingnan mo nga sa Pilipinas nga, karamihan ng mga uh, ano doon, mga AFAM, mga vloggers, di ba? Kung napapanood nyo, maraming mga ibang lahi doon, uh, mga mga vloggers ang hanap buhay. Pero meron silang mga matatalino sila kasi alam nyo, habang kumikita sila dito sa YouTube, ang ginagawa nila, iniipon nila at ipinagninegosyo nila. So mawalan man sila ng income sa YouTube, at least kahit papaano meron silang uh, negosyong uh, eh, naipundar. So, yun. Kaya tayo guys, ingat-ingat po tayo kapag meron po tayong nakikilalang mga uh, ibang lahi. Kasi marunong din, marunong na rin silang uh, mambula-bula. O, natututo na rin sila ngayon na mambola sa mga Pilipina, lalo't, la, lalo't na ang alam ng mga karamihan eh, kasi sa TikTok, kung ang ibang Pilipina eh parang ewan ko ba, Mahirap ipaliwanag. Eh, kaya ang ibang lahi, ang akala eh talagang tayo ay napaka-cheap. Kaya naman eh minsan hindi ko rin masisi kung bakit ganun ang tingin sa atin ng mga uh, ibang lahi. Kasi nga sa ginagawa ng ibang kababayan natin. Kamal- pagkakamali ng isa, pagkakala, pagkakamali na ng lahat. Yun ang uh, nagiging uh, resulta. Ganon. Kaya guys, ingat-ingat po tayo dahil uh, ito nga si Angie, eh, iyak siya ng iyak dahil wala naman daw siyang kasalanan, pinapaligo, pinapaliguan lang naman daw niya yung bata. Eh, parang ang lumabas kasi doon sa kaso ni Angie ay naging child abuse, tapos naging trafficking siya. Yung para bang, kasi pinalabas doon na kinasuhan siya, parang yung boyfriend niya, eh, binibenta niya yata yung anak niya doon sa boyfriend niya, parang binibidyohan para ibenta yung video. Parang ganun ba yung trafficking na mga ganun? Ganun ang nangyari doon sa kay Angie. Kaya, ayun, iyak-iyak siya. Dati hindi siya naniniwala sa mga kaso-kaso. Tinatawanan-tawanan niya lang, ini-ignore-ignore niya lang. Uh, hindi niya alam, tumatakbo yung kaso. Eh, may, parang inignore niya. Ngayon, iyak-iyak siya. Kasi minsan guys, yung kaso, eh medyo tumatagal yan. Katulad na lang ako. Halimbawa, di ba, nabanggit ko sa isang video ko na mayroon akong nilalakad dito sa Sweden. Ganyan, marami ka talagang lalakarin na papilis. Pero kapag nakumpleto mo yon, dire-diretso na yon. Ngayon, magugulat na lang yung taong kinakasuhan mo. Akala siguro, huminto ka na. Pero hindi alam nung taong kinakasuhan mo na patuloy ang paglalakad. Matagal talaga yan ang proseso niyan, matagal. Kasi marami kang lalakarin ng mga papel. Katulad ko, maram, mara, ano, marami akong nilalakad dito sa Sweden na kasi nandito ako, ganyan, ganyan. So, meron akong mga papel na nilalakad. Pero yung kaso, pag yan naisampa na sa kaso, wala na yan, dire-diretso na yan. Hanggat sa uh, papadalhan na lang ng sulat yung uh, kinakasuhan mo. Ganun eh. Based sa nagiging experience ko, kaya kumbaga uh, sa meron akong natututunan sa mga nagiging experience ko. Kaya ganun. Akala mo okay na dahil matagal na, di ba? Akala mo, katulad ni Angie, tuwang-tuwa na siya sa TikTok kasi nga matagal nang wala siyang nababalitaan na kaso. Ganon, tuwang-tuwa na siya, kaya panay niyang TikTok, kung ano-ano nang mga ginagawa niya sa TikTok. So, ayun, pero hindi niya alam, isang beses mayroon pumunta sa kanila, may dala-dalang papel. Ngayon, kapag i-ignorin mo kasi yung uh, Kapag i-ignorin mo kasi yung mga ganyan na mga papel-papel, ang susunod niyan warrant of arrest ang tinatawag doon. Warrant of arrest, pwersahan kang kukunin. Sumama ka sa hindi, pwersahan kang kukunin kaya, kasi nga meron kang warrant of arrest. Kukunin ka nila at ikukulong ka kapag inignore mo yung kaso-kaso. Ganyan ang uh, ginawa. Ganyan nga si Angie eh. Kaya akala niya wala na kasi matagal na. Sabi niya sa video niya, ano na eh, three years na raw na nakakaraan. So parang okay na, parang siguro iniisip niya na nakalimutan na ng, ano, nakalimutan na. Hindi makakalimutan yan. Matagal lang talaga yung proseso niyan eh. Mm-mm. Kaya si Angie, kung ako kay Angie noon, nagpunta na ako sa, ano, nakipag-usap ako na ganun-ganon. Kaso inignore niya nga eh, inignore niya. Dapat kinausap niya yung taong nagkaso sa kanya. Uh, nakiusap siya para hindi na sana humantong sa ganong bagay. Pero inignore niya eh. Oh, yun tuloy lang nangyari sa kanya. Oh, wala na siya sa TikTok, nasa kulungan na nga siguro siya. Kasi yun ang sabi niya nung huli siyang mag-live, umiiyak siya dahil gusto niya, gusto na nga daw niyang mamatay, sabi niya. Dahil nga sa, ayun, na siguro natunugan niya ng ikukulong na siya kasi may mayroon na daw pumunta sa kanila, tapos mayroon siyang na-receive na papel pero hindi siya pumunta. Yun, warrant of arrest na ang susunod nun. Kapag inignore mo kasi ang mga ganitong klaseng, maliit man yan o malaking uh, kaso, kapag inignore mo, talagang magkakaroon ka ng warrant of arrest. Oo. Katulad sa nagiging experience ko ngayon na uh, hindi, hindi pala, ngayon ko lang nalaman guys na hindi lahat ng utang ay kahit hindi bayaran okay lang, mali ang pagkaka, mali ang paniniwala natin. Mayroon talag, mayroon yan mga, mga amount. Mayroon pala yan mga amount yung mga utang. Kapag ang utang mo ay lumagpas na sa five thousand, hindi ko lang maalala kung ano, five thousand pesos, pwede ka nang ikulong. Kasi lalo na kapag ini-ignore mo yung mga ganito. Halimbawa, may utang kang five thousand, tapos inignore mo, tapos kinasuhan ka ng nagpautang sa'yo. Ayan, tapos inignore mo. Yun pala ay pwede ka nilang kasuhan na ng estafa. Ganon.
Oo, ganun ang paliwanag kasi sa amin ng attorney. Ganon. So, hindi yung kasabihan na walang nakukulong sa utang, mali po yun. Alamin niyo po yung ano, yung uh, tungkol sa mga ganitong bagay. Kasi ako hindi ko rin alam yan eh. Akala ko pag talagang utang walang nakukulong, pero mali daw ang paniniwalang ganon. May certain amount. May certain amount pala yan. Kapag ganito na yung utang mo, kapag inignore mo yan, estafa na ang tawag dyan, makukulong at makukulong ka. Kapag hindi ka nagbayad at hindi ka nakiusap sa, sa ano, makukulong at makukulong ka. Lalo na kapag ini-ignore-ignore mo lang. At saka lahat, lahat papatubuan sa'yo yan. Mayroon pang mga ganon. Lahat na gagastusin nung nag-demanda uh, sa'yo, babayaran mo. Kaya yung five thousand mo, baka umakyat ng fifty thousand. Mm. Tapos kapag kinasuhan ka pa nung, nung inutangan mo ng ano, emotional damage, dahil nga siyempre na-stress ka, kakaisip, another kaso pa pala yun. Ganito yung napag, uh, nalalaman ko guys. Oo. Ganito pala kako yun. Maraming maika, hindi lang utang ang maikakaso sa'yo, hindi lang estafa, kundi yung emotional damage pa doon sa inutangan mo, pwede ka pang kasuhan kung kakasuhan ka nung inutangan. Halimbawa, yung inutangan mo na stress, nagkasakit, o hindi siya nakapagtrabaho ng matino dahil sa kakaisip, dahil na-stress nga siya sa ginawa, sa ginawa nung nangutang sa'yo, pwede mo pala yun sampahan ng emotional damage. Another kaso pala yun. Ganon. Kaya guys, eh, mas, mas, mas maganda rin pala yung ganitong uh, pala, palatanong tayo sa mga taong mga marunong. Ako kasi, kaya ako, ano, kasi nakausap ko mismo yung attorney na gano'n. Mayroon kasi akong attorney guys. So nakakausap ko, nagtatanong ako sa kanya kung anong mga bagay. Minsan nag-, nagbabayad ako sa attorney, oo. Uh, siyempre naman nakakahiya naman. Minsan binibigyan ko rin kahit papaano. So ayun, kaya ko nalalaman yung mga ganon, ganon. Mayroon palang mga utang-utang na yan, hindi, hindi yun yung uh, walang nakukulong sa utang, hindi yun. May certain amount. May certain amount na pwede mo siyang kasuhan, estafa ang labas doon. Oo. Kaya, tapos yung inutangan mo pa, na stress, emotional damage pa, another kaso is pwede mong isampa doon. Oo. Basta mapapatunayan mo lang na ganun ang nangyari sa iyo. Oo. Eh, karamihan kasi ngayon ng mga Pilipino naniniwala na walang nakukulong sa utang. Mayroon po, wag po kayong pakapanatag kasi may certain amount po yan. Kung mga one thousand lang, pwede pa. Kahit uh, hindi mo bayaran yan o ganun ganon. Pero kapag umantong na po sa mga malalaking halaga, estafa na po ang labas diyan.
At lahat pong gagastusin ng nag, nagsampa sa'yo ng kaso, eh babayaran mo. Mas madodoble-doble po yung kanya, ang iyong ano, ang iyong babayaran. Ganon. Tapos kung wala kang pambayad, uh, kung anong meron ka, yun ang kukunin. Tapos kung wala ka naman, kung walang-wala ka naman, ayun, pupunta ka sa kulungan, magpapiyansa ka, mababaya, bukod sa magpapiyansa ka, babayaran mo pa yung utang doon sa inutangan mo. So doble-doble. Yun guys, yun. Isinishare ko lang guys yung aking mga na-experience at the same time, yung mga namamarites ko ba, kasi nakakapagbigay naman, uh, kumbaga, uh, nakakapagbigay tips kung paano tayo makaiwas sa mga ganitong bagay. So, ayun lang. Naawa rin ako kay Angie kasi may mga anak siya. Yung mga anak niya nasa D S W, uh, matagal na pang, matagal na palang nasa D S W yung kanyang mga anak dahil nga doon sa nangyaring ganun. So, ayun, wala na siya. Pero sana, uh, pero wala daw kaso eh. Ay, wala daw, ano ba yun? Yung walang piyansa. So, yun guys. So, sana ingat-ingat po tayo mga kababayan ko. Dahil uh, ito pong mga sinasabi ko ay uh, parang, parang ano ko lang din to, eh, uh, sa sarili ko, pero isinishare ko sa, sa iba, sa inyo. Kaya ginagawan ko to ng uh, reaction or content para uh, malaman din natin or malaman nyo na ganun pala yung mga kahantungan kapag mga ganitong sitwasyon. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe nyo po ang channel ko at paki uh, pindot nyo po yung bell button para po uh, ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko at uh, uh, malamang araw-araw ako mag-upload ng video ganito kapag nandito ako sa trabaho, lalo-lalo na medyo uh, maaga akong dumarating dito, wala pa akong, kaysa maghintay ako ng oras na nakaupo, uh, ako ay makikipagkwentuhan po sa inyo. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. So uh, sana makaiwas po tayo sa mga uh, uh, bagay na alam natin na magkakaproblema po tayo. Madali pong humanap ng problema pero napakahirap solusyonan. So thank you guys. See you on my next video. Bye-bye.